Posibleng maglaro sa pagitan ng sixty hanggang seventy pesos ang halaga ng kada litro ng langis sa bansa sa pagtatapos ng twenty twenty-three. Sa panayam ng D Z R H kay Oil Management Bureau Director Rino Abad, sinabi nito na epekto ito ng oil production cut ng ilang bansa sa Middle East hanggang sa katapusan ng taon. Matatandaang ang bawas produksyon ng krudo ng oil-producing countries ay may layuning ma-stabilize ang presyo ng krudo sa world market. Ayon kay Abad, malabong maibaba ito sa range ng fifty hanggang sixty pesos kada litro dahil sa bawas produksyon ng krudo. Ngunit sabi ng energy official, kung madaragdagan ang supply ng krudo sa oil-producing countries na nagbawas ng produksyon, ay tiyak maaabot ang nasabing presyo kada litro nito.
Yan, ano, Sir Christian, yung fifty-seven, yan exactly yung price natin sa March.
<laughs>
Yeah, ay, ay, ang sabi ko nga, baka little more than fifty-seven, baka nasa sixty pesos territory tayo kasi by December,
Malabo. Uh-huh.
Hmm.
ah, hindi po totally nawala yung undersupply. Mga less than one million, five hundred thousand ang estimate ni,
Mhm. Mhm.
Hmm.
ni I E A. Konti na lang ho yan. I, I, I am confident na magiging nasa sixty pesos level ho tayo.
Around sixty, mhm.
Pero hindi, hindi mga sixty plus pesos
Hmm.
Oo.
ho tayo. Mga sixty to seventy, no?
Hmm.
Una rito, sinabi ni Obet Martin ng Pasang Masda, sakaling bumaba sa fifty-seven pesos ang halaga ng kada litro ng krudo, ay handa silang ibalik ang twelve pesos na pasahe sa jeep mula sa trese pesos ngayon dahil sa pisong provisional increase. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.